Ipinagpaliban naman ng isang OFW sa Cagayan de Oro City ang kanyang biyahe pabalik ng Amerika para masaksihan ang pagdating ng Santo Papa sa Pilipinas. Nakiisa siya sa mga misang isinagawa sa lungsod para kay Pope Francis. Makibalita tayo kay Sozi Alamba ng GMA Northern Mindanao.
Kahit hindi personal na makikita ng mga Cagayanon si Pope Francis, nakiisa pa rin sila sa mainit na pagsalubong sa Santo Papa. Ilang oras bago dumating sa bansa si Pope Francis, nagsagawa ng prosesyon ang mga Katolikong Cagayanon mula sa provincial capital patungong Kiosko Kagawasan. Pagdating doon, isang misa ang isinagawa na pinamunuan ni Monsignor Elmer Abacahin.
Kung kita, labi na mga Pilipino, magsugod sa paghuna-una sa kaayuhan sa atong isig katawo ug sa mga kabus. Dili lang maghuna-una sa iyang kaugalingon nga pagpuyo og kaharuhay.
Isa sa mga dumalo sa misa ang overseas Filipino worker na si Bonggi Macas. Babalik na sana siya sa Texas sa Amerika pero ipinagpaliban muna niya ito dahil gusto niyang masaksihan ang pagdating ng Santo Papa sa Pilipinas.
The theme, mercy, compassion,
Kini mao ang kordero sa Dios sa mga sala sa kalibutan.
makatouch gina natong tanan. Labi na kay hangtod karon ang Pilipinas wala pa gid kaayo nairog og natarog.
Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako.
Tinapos ang misa sa pamamagitan ng pagpapalipad ng mga puting lobo. Pinatunog din ang kampana ng San Agustin Cathedral nang dumating si Pope Francis kahapon sa bansa. Kasabay nito, tumutok ang mga tao sa live screening coverage ng Kapuso Network. Tinapos naman sa candle lighting ng mga Katolikong Cagayanon ang unang gabi ni Pope Francis sa Pilipinas. Sozi Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.